Hello sa inyo mga idol, bago tayo magsimula ay hayaan niyo munang batiin ko kayo ng isang mapagpala at magandang araw. Mga idol, ako nga pala si Aam at welcome ka dito sa aking channel. Mga idol, ang pag-uusapan naman natin ngayong araw kung paano tayo makakapanood sa monitor ng Mirage G4 gamit yung cellphone natin. Siyempre, kailangan din natin gamitin yung data natin. Kailangan ng may load mga idol. Mga idol, madali lang to. Sana masundan nyo yung simpleng tutorial natin. Alam na alam kong masusundan nyo. Basta huwag ka lang mag-i-skip sa tutorial natin. Masusundan mo to mga idol. Tara, simulan na natin.
Andito na tayo sa dashboard ng cellphone ko mga idol. Ang una-una nating pupuntahan ay yung browser natin mga idol. Dito natin isearch yung website. Ito, pakita ko sa inyo mga idol. Dito sa search panel, dito natin itatype yung hahanapin nating website o yung pupuntahan nating website. Sa screen mga idol, dyan nyo naman nakikita yung link mga idol. Sundan nyo na lang. Pagkatapos yan mga idol, scroll down natin. Ayan, hanggang makita natin yung download mga idol. Siya nga pala, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, huwag mo namang kalimutang mag-subscribe at pindutin mo yung maliit na kampana para ma-notify ka sa mga bago ko pang upload mga idol. Yan mga idol, yung go to download, papakita ko sa inyo. Kiklik natin yan para madirekta tayo sa ida-download nating application mga idol. Pagkatapos naman yan, scroll down ulit natin. Ang hahanapin naman natin yung application na i-install na natin mga idol. Yung nakikita nyo yan mga idol, yan yung ida-download na natin. Click na natin mga idol. Download anyway mga idol. Huwag nyo i-cancel. Ayan, click na natin mga idol. Ayan, pagkatapos natin i-download, syempre i-open natin. Click natin yun, open mga idol. Hindi naman kayo dyan maliligaw. Pagkatapos nun, install na natin mga idol. Dito mga idol, nakapanood ako dito sa monitor ng Mirage G4 gamit ang application na to mga idol. Kaya hindi kayo maliligaw dito sa tutorial natin. Basta wag ka lang mag-i-skip mga idol. Ayan. Click na natin yung open mga idol.
At pagkatapos nyan, makikita nyo yung okay, tsaka yung disagree mga idol o ignore mga idol. Click natin yan, okay. Dito mga idol, hanapin natin yung AAAD, yung unang-una mga idol. Tapos yun, click lang natin yan para mag-on mga idol. Babalik yan sa kanina. Ang pipiliin natin dito yung unang-una o yung Carstream mga idol. Papakita ko sa inyo. Yan, yung una na yan. Pinapakita naman dyan sa screen natin. Pagkatapos nyan, allow lang natin. Siya nga pala mga idol, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, huwag mo naman kalimutang mag-subscribe at pindutin mo yung maliit na kampana para ma-notify ka sa mga bago ko pang upload. Mga idol, dito, ingatan nyo lang yung pagda-download dahil maka isang beses lang kayong makapagda-download dito. Pinili ko dito yung sa akin, yung unang-una mga idol. Yung papakita natin. Yan. Oh, yan. Yan yung pinili ko mga idol. Try nyo na din mga idol, baka sakaling gumana sa inyo yung unang-una kasi yan yung gumana sa akin. Pagkatapos nyan, hintay lang natin mag-i-install yan mga idol. Yan. Click natin yung install. Dito mga idol, tap lang natin yung install anyway para magdire-diretso. Hindi naman siya harmful dito sa device natin. Siguro warning lang yan. Click na natin yung open mga idol. Mga idol, inuulit ko, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, huwag mo namang kalimutang mag-subscribe at pindutin mo yung maliit na kampana para ma-notify ka sa mga bago ko pang upload. Yan mga idol, click lang natin while using this app or only this time mga idol. Yan, pinapakita na dyan sa video natin mga idol yung kinalabasan ng application. Try natin dito sa short mga idol. Yan mga idol. Ayan, gumana naman yung application mga idol. Balik na ulit tayo dito sa application na pinagpipilian natin. And dito na tayo ngayon sa dashboard ng cellphone ko. Ang hahanapin naman natin ngayon yung settings mga idol. Papunta tayo dito sa more connection.
Yan. More connection dito sa aking cellphone. Click natin yan. Pinapakita naman ng tutorial natin mga idol. Tapos scroll down lang natin pababa mga idol. Click natin yung Android Auto. Mga idol, hindi pa rin pala updated yung Android Auto ko, kaya update muna natin. Mga idol, inuulit ko, huwag mo naman kalimutan mag-subscribe dito sa aking channel at pindutin mo yung maliit na kampana para ma-notify ka sa mga bago ko pang i-upload na mga tips and tutorial dito sa channel natin mga idol. Yan, installing na mga idol yung Android Auto natin, for updating lang naman yan. Hintayin na lang natin mga idol. Yan. Na-install na mga idol yung update. Balik na tayo dito sa settings ulit. Click natin yung Android Auto ulit mga idol. Scroll down natin pababa mga idol. Tapos yung customize, hanapin natin, click natin yan. Yan mga idol. Customize launcher mga idol. Ayan, dito mga idol, nakikita nyo naman na naka-check yung Carstream natin yan mga idol. Yan, madali lang naman to sundan mga idol, kaya huwag kang mag-alala. Yan, balik na tayo ulit dito sa dashboard ng cellphone ko. I-connecta naman natin sa Mirage G4 natin yung application o yung cellphone natin mga idol para gumana yung panonood natin sa monitor ng Mirage G4 natin.
Ngayon, nandito na tayo idol sa loob ng ating sasakyan sa Mirage G4 glx. Kukonekta na natin yung cellphone natin dito sa monitor mga idol dito para makapanood tayo ng YouTube gamit yung cellphone natin. Ngayon, konekta na natin mga idol yung cord. Ito mga idol. Yan mga idol, yan, kinokonekta na natin mga idol. Yan, charging siya mga idol. Yan mga idol, nakikita naman natin dito sa monitor ng ating Mirage G4. Tapos dito sa cellphone natin, i-next lang natin dito sa cellphone natin mga idol. Yan. Tapos next ulit natin mga idol.
Yan. Dito sa monitor naman ng Mirage G4 natin, makikita natin yung OK o kaya manage. Click na natin yung OK mga idol. Yan. Hintay lang natin na lumabas yung application natin mga idol. Ayan mga idol, nakikita naman natin na lumabas na yung application. Pindutin natin itong dot, yung siyam na dot dito sa kaliwa mga idol. Isa pa. O, ayan mga idol. Ayan, kitang-kita naman natin mga idol yung application ng cellphone natin dito sa monitor ng Mirage G4 natin. Ito na application na dinownload natin kanina mga idol. Itong Carstream natin na mga idol. Click natin yan ngayon. Yan mga idol. Ito yung nakasaksak yung cellphone natin dito sa Mirage. Ito na, nasa YouTube na tayo mga idol. Punta tayo dito. Halimbawa na lang natin itong video na to mga idol. Yan. Nakita nyo naman mga idol, ilalakas natin mga idol para makita pa natin. Yan. Tapos pagka full screen nga pala mga idol, ito pindutin natin tong tabi ng search mga idol. Ito. Yan. Ayan. Full screen na siya mga idol. Yan. Oh. Tapos kung ibaback naman natin mga idol, ito pipindutin natin, back natin to. Pili na lang ulit tayo mga idol ng gusto natin. Ito. Halimbawa na lang natin ito. Punta tayo dito sa short video mga idol, o kaya sa short video muna pala muna tayo. Ito, halimbawa natin to mga idol. Oh. Diba mga idol, gamit yung cellphone natin na kinonekta natin dito sa Mirage G4, gamit yung isang application kaninang dinownload natin, ayan, kitang-kita nyo naman, nakakanood na tayo dito sa monitor ng sasakyan natin mga idol. Try natin yung punta tayo dito sa live mga idol. Punta tayo sa live. Yan. Search nat, ito mga idol. Yan mga idol, oh. Kitang-kita nyo naman, punta tayo dito, click natin mga idol. Tapos full screen natin mga idol. Ayan, pwede nyo nang panoorin mga idol. Tapos back na natin para iwas copyright tayo mga idol. Ayan. Yan mga idol, ganun lang yung kuha natin, tutorial natin. Sana nasundan nyo yung simpleng paliwanag ko mga idol. Basta wag ka lang mag-i-skip simula sa una mga idol hanggang sa huli. Siguradong masusundan mo yung lahat ng sinabi ko sa inyo. Hanggang dito na lang mga idol yung tutorial natin at sana nagustuhan nyo. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa panonood. God bless sa inyong lahat.